House to house kasi yung trabaho namin kasi.
So, dati ka palang supervisor ng Globe?
Oo, bale nagkakabit kami ng internet.
Yung wala pang COVID nineteen.
Kaya yung ano, fiber.
Fiber.
Fiber Globe Wi-Fi, yan.
Eh, paano ka pala napadpad dito? Dito nga tayo pare, 'yan maliwanag.
Hindi, bago pa ako mag-Globe dito na ako galing kami.
Oo.
Tapos nung una si Diwata nagpasok sa'kin sa Globe sa Quezon City.
Ah.
Tapos, ah, umalis sila Diwata kami ang naiwan hanggang sa napadpad na ako naikot ko yung buong North Luzon.
Mm. Oh.
Kaya nung napunta ako ng Nueva Ecija nag-supervisor na.
So, una pa lang pala talaga din tinutulungan ka na ni Diwata. Pinasok ka niya sa Globe.
Oo, tapos ay tapos yung, ah, yung business niya nung una kasi yung mini gro yung mi ano, Diwata Mini Mini Mart, kung naalala niyo yun.
Mm. Mm.
'Di ba nawala yun kasi nga inano siya, hinulid up, 'di ba?
Mm. Mm.
Tapos yung parisan niya noon, eh, siyempre may down din 'yan si bakla, 'di ba, bumagsak.
Mm.
Ta's nung pag ah, nung nawala nawala na yung mga parisan niya noon, ako ang kumuha sa kanya nagpasok naman ako sa Globe.
Hmm, ikaw yung nagpasok sa kanya sa Globe?
Hindi, nung una siya.
Ah, okey.
Tapos umalis siya nag-business.
Ngayon ikaw naman nagpasok?
Tapos nung bumagsak siya, ako naman ang nagpasok sa kanya sa Globe.
So, hindi pala kayo talaga totally natambay dito, talagang nagwo-work pala kayo niyan?
Oo, kasi ayun si Diwata, simula noon, ah, kahit anong trabaho pinapasok niyan.
Mm.
Nasa tulay kami, ah, nagse-service ng ku ah, ng kulay ng buhok, gupit, rebond, kasama niya ako, ako yung ano niya, P A P A niya, ganyan.
Mm. Sa tulay pa, oo. Mm, mm. Hmm. <chuckles> Ang galing.
Tapos ayan yung mga kung ano mga diskarte, nag nag-construction, ganyan.
<clears throat> Mm.
Pero ako lang hindi pumasok sa kanila sa grupo namin sa tulay kasi marami kami, nasa eleven yata kami, ganyan.
Marami.
Tapos naging pito, pababa ng pababa. Ako lang hindi nag-construction kasi may jowa akong construction.
Bakit nasaan na yu
Sa tulay noon, ako lang
Eh, nasaan na yung ibang grupo niyo?
Andiyan yung iba.
Nandiyan pa rin, nag-e-enjoy pa rin sila sa ano.
Oo. Andiyan yung iba, yung iba wala na, nagtrabaho na, ganyan.
Pero may pangarap ka rin maano, ma ma malayo sa ganyan?
Oo naman, ka kaso ano, anong tawag dito ah, katulad ngayon 'di ba binigyan ako ng chance, ganyan.
<clears throat> Oo.
Eto na yung chance ko para ipakita ko na, ah, yung talentong kung anong meron ako kasi nga 'di ba, wala naman akong masyadong ginagawa sa Quezon City kundi nagla-live lang kami ni Impacta, 'di ba, live ganyan, video-video lang.
Oo. Oo. Oo, live, live.
The rest wala na akong gagawin dun, ayun lang.
Kani <clears throat>
Ta's may five hundred na allowance everyday.
Everyday.
Ayun ayun lang yung ginagawa namin araw-araw ni Impacta.
Saan niyo ina-upload yung live niyo, saan niyo ina-upload?
Sa ano, kay Impacta.
Ah, naka-Impacta.
Sa, ah, ano, vlog ni Impacta kasi wala naman akong page, eh.
Ayan sila sir oh. Mga ating kapulisan, oo.
Wala naman akong account kaya hindi parang hindi ko rin kasi bet na gumawa ako ng sarili kong account.
Kakain sila, oo. Dapat gawa ka kasi madami
Hindi, para sa'kin okey na yun yung naka sa kanila na lang ako mag-aano, a-appear.
Ah. Oo, oo.
Kumbaga para wala rin akong pinoproblema na ano.
Oo, sa kay Impacta.
Tsaka mas maiging ikaw yung tumutulong kaysa ikaw yung tinutulungan, 'di ba?
Oo, oo.
Kahit sa gano'ng pamamaraan lang, pagvi-video nila sa akin nakakatulong din naman ako para sa kanila, 'no?
Oo, tama. Ang laki, ano ano kaya yung bitbit ni ate, ano 'yan, ang laki naman.
Madam sa si madam kaya madam, ako na lang.
Ah, sige thanks. <chuckles> So yung marami kasi nagtatanong. Ano yung mukha mo? Rekotado daw ba yan? Rekotada? O Rikotoke?
Ah, dati kasi before, ah, bago ako mapunta rito sa tulay, ang kwento kasi ng buhay ko, ito yung mga hindi ko nasabi sa mga vlogger noon.
Sige. Oo, kasi hindi pa nasabi, hindi pa yan.
Ito talaga, person, oh, ngayon, ah, dati po akong cam model.
Ipaalam mo na yan ngayon. Hmm. Ha?
Cam model, kung hindi nakakaalam, cyber sex po ako dati.
Oh.
Yung nagchat-chat, ganyan.
Oo, oo.
Tapos, nagkaroon ako ng sponsor na foreigner.
Foreigner.
In the, ah, ibig sabihin, jowa ko yun, naging jowa ko, sponsor ko. Tumagal kami ng two years, ah, umuwi rito,
Oo.